Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat dyan. Kumusta naman kayo dyan? Mayroon naman tayong bagong nahunting mga mga pirang papel, iro, mga e-roll siya. At ito guys, umpisahan na natin. Next tayo. Ito guys, two hundred pesos. Wala na ito ngayon. Just, uh, Diosdado P. Macapagal, two hundred pesos. Dalawang daang piso. Republika ng Pilipinas. Mga ganitong klaseng pirang papel guys, talagang kinokoleksyon ito ngayon. Okay, next tayo. At ito naman guys, apat mababang number, apat na number sunod-sunod, apat na four, bago to. Mga ganitong klaseng pirang papel guys, eh, talagang kinokoleksyon ko, twenty pesos. Ito naman guys, mababang numero, twenty pesos. Ito naman apat na otso. Mga ganitong klaseng pirang papel guys na uh, mga apat na susunod na number. Bibira lang, lalo-lalo sa limang number. Mayroon din naman tayong limang number, papakita ko sa inyo itong huli. Okay, next tayo. At ito naman guys, mababa yung number niya. one two zero one one three. one hundred pesos. Republika ng Pilipinas.
Ha? Tay. Oh.
O sabihin mo lang bukas na lang. Bukas na sa inyo daw.
At ito naman guys, five hundred pesos. Corazon at saka Noynoy Aquino. Apat na zero. Bibira lang mga ganitong klaseng sunod-sunod ang number. Ah, karamihan dalawa o hindi kaya tatlo. Ito guys, kino-collection ko yung mga ganitong klaseng kakaiba number. At ito naman guys, mas bibira ang ganito. Bali limang number sunod-sunod. Limang seven, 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 seven. Lima. Pag meron man kayong ganito guys, comment lang kayo na kukunin ko. Kung saan man kayo, baka pwedeng mag-meet tayo. Bibilhin ko ang ganitong klaseng sunod-sunod ang number. Kasi ganitong klaseng sunod-sunod ang number, bali lima, bibira lang ito. Marami, tatlo, dalawa. Mas makaunti yung apat. Ito ang pinaka, pinakamahirap hanapin, limang sunod-sunod. seven, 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 uh, limang seven. one hundred pesos, Republika ng Pilipinas. Sangdaan piso. Tapusin nyo guys hanggang sa kaduluhan ng video ko para makikita nyo kung ano ang hinahanap kong pera. Ito naman guys, five hundred pesos. Makikita nyo guys, lima, lima yung ano niya. Limang sunod-sunod, six, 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 limang six. five hundred pesos. Si Cory at saka Benigno Aquino. Limang six. Mga ganitong klaseng sunod-sunod ang number talaga ang kinokoleksyon ko guys. Kasi bibira lang mga ganitong ano, sunod-sunod ang number. Karamihan may sunod-sunod, tatlo. Tatlo ang marami, dalawa. Apat ka konti. Ito ang pinaka, pinakaunti sa lahat. five hundred pesos. Baka sakaling meron man kayo, comment lang kayo. Dito lang guys ako sa uh, Pangasinan. Sual, Pangasinan. Hanapin nyo lang si Dong Antique Collection. Sual, Pangasinan.
Okay, next tayo. Dito naman tayo sa error fifty pesos. Republika ng Pilipinas. fifty pesos. Limampung piso. Makikita nyo guys yung mata niya. Oh. Nagkadoble. Pati yung kilay niya nagkadoble. Mga ganitong mga error guys talagang kinukoleksyon ko yan. Lahat ng mga kolektor ay yung hinahanap ng mga kolektor ay error coins at saka error pirang papel at saka kahit anong pera basta kakaunting ginagawa, yun ang binibili ng isang kolektor. Hindi lang basta-basta na ano, pera. Lalong-lalo. Pero sa akin naman guys, uh, kahit anong pera yan siya o common man siya, marami man siyang ginagawa, yun po ay aking binibili, lalong-lalo pag luma. Lalong-lalo guys pagka silver. Hindi ko tatanggihan yan pag silver ang yung pera kahit common lang siya. Basta silver guys, walang ano, binibili talaga yan kahit saan na lugar. Madali mo siyang maibenta. Pero pag yung pera guys hindi silver tapos common lang, yun po ay hindi kinukuha ng kolektor. Uh, pasensya na sa mga nagko-comment sa akin kung marami silang perang luma. Pero yung hinahanap ko talaga is yung uh, lumang pera na error coins at saka tulad ng ganito at saka yung mga silver coins. Kahit common siya o kahit gaano karami, yun po ay aking binibili. Basta silver. Ito guys, makikita yung ano, na doble yung ano, doble yung kilay, doble yung mata. Mga ganitong klase to, hindi ko na talaga tinatanggihan. fifty pesos. Error na pirang papel. Okay, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana masayahan kayo sa aking nagawang video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.